What's up mga kaigan? Uso na talaga ngayon yung mga maliliit na wireless mic, ano? Madalas nakikita natin yan sa mga sikat na content creators eh. Alam niyo yun, yung mga nakaklip lang sa shirt nila. Kaso ang problema, hindi lahat sa atin dito afford yung mga ganyang wireless microphone. Kasi madalas yung mga wireless microphone na yan, nasa 5,000 pesos, 8,000 pesos, 18,000 pesos or mahigit pa. Kaya buti na lang itong wireless microphone na i-unbox natin ngayon. Maliit na, affordable pa. Ito ang BOYA Mini Wireless Microphone. Yung link nito, nasa pin comment lang sa baba. I-check nyo lang dyan. Bale, ito yung box niya. Yan, simple lang. Available din pala to sa colors na black tsaka white. Yung nandito sa atin ngayon, yan, obviously black. So yun lang naman mga kaigang. Kaya i-unbox na natin tong BOYA Mini. Okay, buksan natin dito sa taas. Tapos slide lang natin. Nandito na yung mismong BOYA Mini, yung case niya. Tabi muna natin dito. Naka-plastic pa. Tapos yan, meron din siyang Type-C na receiver. Meron din siyang lightning, yung para sa iPhone. Yan, nakalagay dito sa case. Mamaya makikita nyo. Nandito na yung Type-C cable. Tsaka meron pang free pouch. Yan. You know, Boya. Okay, meron pa bang laman? Yan, mga paperworks, manual. Tabi muna natin yung iba. You know. Pshhh. Yung case ito parang sa mga earbuds. Same size lang halos, hindi nagkakalayo. Naka Type-C na rin to, tapos sa loob mismo yung BOYA Mini na kasing laki lang halos ng earbuds. Sobrang compact nito, kita nyo naman. Ito na mismo yung case ng BOYA Mini. Bali yung build nito, yan, hard plastic. Tapos ito yung indicator niya, yan. Pag tinanggal natin yung isang microphone, yan yung indicator niya. Tapos naka Type-C na rin to for charging. I-charge nyo lang pala to ng 1 hour and 30 minutes. Kaya na nitong tumagal ng 6 hours straight. 30 hours naman pagkasama yung case niya. Tapos mayroon na rin tong dalawang receiver for Android at for iPhone. So yun, pag binuksan natin to, makita natin dito yung dalawang microphone. Tapos nandito yung receiver for iPhone. Yan. Okay, tanggalin muna natin tong dalawang microphone. No? Liit lang, oh. Ito na mismo yung BOYA Mini. Sobrang liit lang nito. Oh. Napaka-compact. Tapos meron ng clip sa likod para pwedeng isabit sa shirt. Mga 1.5 inch lang yung size niya, tapos less than 5 grams lang yung weight. Ito naman yung size comparison niya sa piso. Ang liit lang, oh. Kita niyo naman. Okay, ngayon mga kaigang, iset up na natin to. Sobrang dali lang kasi plug and play na. Isaksak mo lang tong receiver, yan. Kung naka-Android ka, ito yung gamitin mo, yung naka Type-C. Tapos for iPhone naman, yan. Ito yung gamitin mo, yung naka-Lightning. Since pag isa lang tayo dito, yan, itong isang mic lang yung gagamitin natin. Pero for podcast, yan, meron siyang isa pang mic dito. Bale, dalawa yung mic niya, no? So, yan, tago muna natin to, yung isa. Isa lang muna yung gagamitin natin. Okay, set up na natin to.
Bali yung naririnig nyo audio ngayon, galing mismo dito sa Boya Mini. Yan, naka-clip sa shirt natin. By default, naka-off yung noise reduction nito, pero mamaya itatry natin. So Boya Mini, noise reduction off, 1, 2, 3, Boya Mini, noise reduction off, Boya Mini, 1, 2, 3. Pag i-on natin yung noise reduction, press lang natin yung button dito sa mic. Pag naka-green na yung LED, ibig sabihin naka-activate na yung default noise reduction. So mga kaigang, ito yung audio quality pag naka-on yung default noise reduction niya. Nasabi kong default noise reduction kasi meron tong tatlong noise reduction level. Meron tong 3 levels na noise reduction. Weak, medium, tsaka strong. Press nyo lang ng isang beses yung button sa receiver para sa weak. Malalaman mo naka-activate na pag magbi-blink ng isang beses yung LED. Press nyo ulit para sa medium. Tapos magbi-blink ng dalawang beses yung LED pag naka-activate na. At press nyo ulit para sa strong noise reduction. Dito magbi-blink ng tatlong beses yung LED pag nakaset na sa strong. Noise reduction weak, 1, 2, 3, mic check. Noise reduction weak, mic check. Boya Mini, noise reduction weak. So ito naman pag nakaset na sa medium noise reduction. So medium noise reduction, Boya Mini, 1, 2, 3, mic check, mic check. Medium noise reduction, 1, 2, 3, mic check. Ganito naman yung audio quality pag nakaset na sa strong noise reduction. So kaya nitong buwasan yung ingay ng panyo, no? 1 to 2 meters away, kaya tamang-tama sa mga content to, no? 1, 2, 3, mic check, Boya Mini, strong noise reduction, 1, 2, 3, mic check. Bukod sa noise reduction, meron din tong bonus feature na voice changer. So meron tong dalawang voice, uncle, tsaka female. Press nyo lang ng dalawang beses yung button sa receiver para mag-set sa uncle. Press nyo ulit ng dalawang beses para naman sa female. Double press lang ulit para bumalik sa original voice.
Bale, ito yung uncle voice. Malalim yung tunog niya, no? Bagay na bagay sa mga content na mystery or horror. So, uncle voice, 1, 2, 3, uncle voice, 1, 2, 3, mic check, uncle voice.
So ito yung female voice, kabaliktaran ng uncle, no? Ito high pitch, talagang mataas yung tunog niya, no? <laughs> Imagine ko pala, natatawa na ako. Hindi ko siya naririnig mamaya pa lang sa pag-edit ko, no? Pero dati kasi nag-testing ako ng mga ganito, natatawa ako eh, no? Baby, miss you, I love you. <laughs> Imagine ko na naman. <laughs> Baby naman. <laughs> Baby naman, miss na kita eh. I love you, baby. <laughs>
Less than 5 kilograms lang at 1.5 inch lang yung size niya kaya napaka-compact at portable. Hindi mo mapapansin na may nakaklip pala na mic sa shirt mo. May bonus feature na voice changer. At syempre, meron ng noise reduction para ma-eliminate yung background noise sa mga videos natin. Perfect alternative sa mga mamahaling wireless mic na worth 5,000 pesos pataas. Kasi itong Boya Mini, makukuha nyo lang for only 1,750. Bali yung link nito, nasa pin comment lang sa baba. Kaya kayo mga kaigang, anong masasabi nyo dito sa Boya Mini? Comment down below!